Hindi pa nakikita ng Commission on Elections ang pangangailangang ilagay sa Comelec control ang bayan ng Socorro sa Surigao del Norte para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Ito ay sa gitna ng mga aligasyon ng kulto laban sa isang organisasyon sa naturang lugar. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, nagbigay na sila ng assessment sa N B A N C na walang dapat ipag-alala dahil magandang assessment ng Comelec Field Personnel, A F P, P N P at Coast Guard. Ang mga isyong kinasasangkutan ng Socorro Bayanihan Services ay wala anyang kaugnayan sa paghahanda para sa halalan sa October thirty. Gayunpaman, sinabi ni Garcia na tututukan ng Comelec ang pagdinig ng Senado sa naturang issue ngayong araw. Nabatid na ang S B S I community ay may halos limang kilometrong layo mula sa pinakamalapit na paaralan kung saan maaaring bumoto ang mga residente para sa B S K E. Sa pagdinig sa Senado ngayong araw, aalamin ng Comelec kung maaaring maglagay ng election precinct sa Sitio Kapihan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.
R M N.